So yan, isang magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers. For today's video ay nag-i-spray na ng pandamo ulit kami. Ito ay 13 days na. 14 days mga ka-farmers. Ito. Dahil madamo na ulit, mag-i-spray na ulit ng pandamo. Pangalawang spray na to. Pero ang gagamitin dito mga ka-farmers ay Leto de Atrangkada na may halong goal pa. So nung una kasi ay hindi kami nakapaghalo ng goal. Gawa ng bata pa yung sibuyas. Pero pwede naman na. So ayan na yung itsura ng sibuyas mga ka-farmers. Yan. Halos dalawang araw pa lang itong naabunuhan. Pero isprayan na namin ng damo. Gawa nung sisikat yung damo eh. Aarangkada. Ito guys. Ayan, malambot na damo to. Goal ang papatay nito. Goal. Oh, ayan na ay sibuyas. Oh. Madaming damo ganyan, oh. Malambot siya. Ito rin na madami oh. Ganitong damo. Bago yung ganito. Ganitong damo. Ano to eh, ulikbangon na damo. Ayun, ang dami oh. Dami ng damo. Kaya kailangan ng sprayan. Tingnan nyo naman ang damo. Pero sa mga ano lang naman to. Gilid-gilid.
Ayun, ang daming damo. Ayun, ang daming damo. Mga gilid ng pilapil. Ayan, so yun, kung nakita nyo ay madamo. Ito kasi ay yung pinagpunlaan namin. Yan, traktor na lang yan. Ay, yung damo ay buhay pa. Yan, kaya siya ay sumibol. So nung una kasi ay ano laang, monoxide at Constar ang binanat na isinispray. Dapat yun ay naghalo na kami ng goal para madali na yung malambot. So sa pangalawang spray lang kami naglagay. Clear to at rangkada. May halo pang goal. So yung rangkada naman ay meron ng ano yun, pamalambot na damo. So ngayon ay hinaluan pa rin namin ng goal para mas malakas yung epekto.
<clears throat> So ito guys ay dalawang araw pa lang naabunuhan. Inano na namin. Inispray na ng pandamo. Baka kasi umarangkada yung damo. Hindi na kayang ano ng pandamo, baldahin. So yung rangkada at kleto di ay maganda rin sa muta. Sa muta niya. Muta na damo. Babaldahin niya yung muta. Pero babaldahin lang. Sa palay din, magaling din ang kleto di at rangkada. So yun lang mga ka-farmers ang mai-share ko sa about sa sibuyas. So ang takal po dito sa OxyPrime ay sa gulay, isang takip na, takip ng bote niya. Ito. So dito naman po ay isang takip din ng rangkada, ay ng Cleto D. Takip niya rin. Ganon din dito sa rangkada. Isang takip din mga ka-farmers. Yan. Kung gusto nyo tapangan, tapangan nyo pa. Yan. Lipat tanim naman na eh. Pero ito ay hindi kami gumagamit sa ano, punlaan. So yun lang mga ka-farmers ang takal ng about dun lahat sa lason na ginagamit. May God bless sa atin lahat mga ka-farmers.